Roy, wag ganyan, Roy. Mapapaso ka niyan eh. Sarap magwalis dito. Ano yan, ano yan? Nandito po kami sa probinsya. Tinuturuan ko po yung mga bata para magwalis. Ano lang. Magsulok-sulok ba? Ito guys, ito po yung lupain namin. Walis-walisan namin kasi nga ay hindi gaanong nalilinis. Ngiti ka, Roy. Cheese ka mo, Roy. Cheese. Diba? Yung mga bata, naglilinis sila.
Dapat bawat gilid, be, nagtanim sila nanay ng saging, no? Be.
Pangit ang saging pag may kawayan.
Be, hindi ka matatapos dyan, be.
Do you have the eye? I do. All right, ready, go. See if you can put it in. All right, let's see if you can get this. Here you go. Oh, oh. And I think this feels like a custom eyeball. I'm gonna go with the eyeball of myself.
Ayan. Apo ni Bandolf. Ang daming apo-apo ni Bandolf.
Sabi siguro ng mga apo, ito ang mamanahin natin. Kaya linisin natin.
<laughs> Kanina pa nga yan sila dyan.
Simula paggising.
Wala pang ibang apo. Be.